Scatter. Oh, malulong si scatter.
Hindi nag-iisa si Papa J sa mga Pilipinong nagumon sa mga online casino game na ang ilan nabaon na sa utang at nauwi sa pagkasira ng pamilya.
Nan.
Ang sitwasyon na ito, ikinabahala ni Cardinal Pablo Virgilio David. Sa isang social media post, binatikos niya ang pagtutok ng gobyerno sa POGO, gayong mas malaking problema ang lisensyadong online gambling platforms dito sa bansa dahil accessible ito anumang oras kahit sa mga menor de edad. Dinala na raw ang kasino sa bawat bahay at bawat smartphone. Kinundena rin ni David ang celebrity at influencers na nagpo-promote ng gambling app sa social media na tinawag niyang mga pusher ng pasugalan. Sa Senado, may inihain ng panukalang batas para kontrolin ang online gambling. Sa Online Gambling Regulatory Framework na inihain ni Senador Win Gatchalian, itataas sa 21 mula 18 years old ang minimum age para tumaya sa lahat ng online gaming. Itataas din ang minimum bet sa 10,000 pesos habang 5,000 pesos ang minimum top-up. Itataas din ang minimum bet sa 10,000 pesos habang 5,000 pesos ang minimum top-up. Pagbabawalan na rin ang direct link ng
Yari na kayo. Hindi na kayo maka-scatter.
There's no floor price. So,
Minimum bet, 5,000. <laughs> Deposit, 10,000. Patay. Hindi na kayo makabawi. Kung paldo ka noon, nagdi-deposit ka na ngayon.
Minimum is 10,000.
<laughs> Wala lang scatter.
20 pesos.
Sabong na lang.
<laughs> Open an account directly. Ngayon kasi pwede ka mag-GCash, ililink mo dito eh. Yun ang nagiging napakadali na.
Tingin niya mas mainam ito kaysa total ban sa online gambling dahil baka mag-underground lang aniya ang mga operator.
Sa GCash pa rin ito, eh?
Kung pumasa ang panukalang batas,
Padaan? Puta na, dapat sa GCash tanggalin talaga.
Sa pamamagitan ng biometrics at ID para masigurong nasa edad na ang tataya.
Oh, scatter.
Ire-regulate din ang pag-advertise sa online gambling gaya ng ginagawa sa sigarilyo at vape.
Oo,
Bawal na kumuha ng mga celebrity at influencer para mag-endorso sa online gambling platform.
So, hindi siya pwedeng free for all advertising na kukuha ka ng influencer, kukuha ka ng batang, kasi mga napansin ko yung mga promoter nila bata eh. So na-entice ngayon yung bata maglaro. No? So we also ban that. Bawal ang advertising on
Tanggalin nyo ng scatter.
Bawal rin mag-advertise Schools, near churches, near government establishments.
Ang dami nalulung dyan.
So we also regulated the advertising portion, the promotion and advertising.
Wala nang scatter. 10,000 na ang deposit. Minimum bet, 5,000.
Ay, POGO yan, di ba? Ang PAGCOR ang regulator ng POGO. Kung ang regulator ay hindi magiging aktibo o hindi magiging alisto, magiging problema talaga. So kailangan talaga higpitan nila yung regulation nila.
Mas maganda, tanggalin na.